Ah, magandang gabi mga kaulam. Ah, halina't samahan niyo ako at magluto tayo ng ginisangmunggo na may bunga ng ampalaya. Yan. Ah, ito lang po yung mga sangkap na ating gagamitin. Ayan yung siling berde, sibuyas, bawang, kamatis, tsaka yung Knorr cubes natin. Yung karne ng baboy na yung ano, malambot na parte yan mga kaibigan. Yung ampalaya natin, tsaka yung bagoong and munggo, syempre. Una-una yung munggo, pakuluan natin mga kaulam. Hintayin natin kumulo. Tapos pag kumukulo na, ayan, pagluto na yung munggo, uh, patay muna natin yung apoy. Tapos isunod naman natin ilagay yung karne. Tapos kapag nag-brown na yung karne, ganyan na yung itsura niya. Maglagay lang tayo yan mga kaulam ng mantika. Tapos maggisa tayo ng bawang at saka sibuyas. Tapos ilagay na natin yung kamatis. Maglagay tayo ng paminta, ng bagoong. Yung iba patis po yung ano nilalagay dyan, pero ako bagoong po yung pinagsasangkutsa ko dyan mga kaulam. Subukan nyo, masarap po siya. Yan, maglagay din tayo dyan ng Knorr cubes na pork flavor. Ah, haluin lang natin ng bahagya. Tapos takpan natin. Hintayin natin maluto yung kamatis. Yan mga kaulam, kapag luto na yung kamatis, ilagay naman natin yung ampalaya natin. Tapos yung bunga ng sili. Siling haba o siling berde. Yan, haluin lang natin ng bahagyang ganyan. Tapos takpan natin at hintayin natin maluto yung gulay. Kaya mga kaulam, kapag luto na yung gulay, ilipat natin sa lagayan. At tapos yung munggo na pinakuluan natin kanina, ibuhos lang natin ng ganyan. Haluin lang natin ng bahagya para sumama yung mga gulay sa munggo. Yan, tapos naglagay ako dyan mga kaulam ng Magic Sarap. Magic Sarap baka naman, tsaka konting asin. Yan, para ano, pampalasa. Dagdag lasa sa munggo natin mga kaulam. At ayan na nga, luto na ang ating ginisangmunggo. Maraming salamat po sa laging panonood ng aking mga video. At ito po ang inyong kaulam na laging nagsasabing hanggang sa muli, bye-bye!